Secure or hindi po safe yung mga parking natin sa labas dahil mayroon pong wrecker dyan at mayroon ticket dyan. So, paulit-ulit ko po ito sa inyo sinasabi. Ako naawa po ako sa ating lahat at lalo sa mga natitikitan. Pero di ba sabi ko nga, hindi naman lahat ng natitikitan ay kaya kong tubusin dahil di ba hindi naman tayo mayaman. So, paano? Hayaan mo, pag binigay na ni Lord talaga na mayaman na si Diwata, gagawin natin yan lahat dyan. So, sa ngayon kasi guys, medyo, di ba, hindi pa naman tayo mayaman. Wala pa rin tayong ipon. Halos sakto lang, saktuhan lang ang ating kinikita. Kaya mag-ingat na lang tayo guys kasi, di ba, safety first tayo para maiwasan po natin matikitan o matuwin po ang ating mga sasakyan. Ayan, sa lahat po ng Diwata customers na napunta dito sa Diwata Pares Overload. Oo, sige, hindi po secure yung parkingan sa labas. Ngayon, kung wala naman po parking na sa loob, mayroon po tayo dyan sa may unahan na P-parking. I-secure nyo muna yung inyong mga sasakyan bago kayo kumain para po maiwasan natin yung ticket. Alright? Maraming salamat. Magandang hapon sa inyong lahat. O, sumunod muna tayo sa mga traffic rules dyan. Maraming salamat po sa inyo. Okay, guys. Ngayon naman, asa si Wari? Ang mananalo ng 500 pesos, paunahan lang tayo, guys. Kung ready na kayo, mag-comment kayo ng yes. Dahil isusunod na natin ang ating dalawang cellphone. Ha? Ano? Okay na yan. Isusunod na natin ang ating dalawang cellphone. Ang tanong,